Yan, gawin natin yung mga tarat ko kung nasan. Tatawagin natin. Trot! Ayan o, ayun o, hindi sila o. Trot! Ito na isa. Trot! Yeah. Ayan o. Trot! Huli ka na! Galing siya doon sa may <laughs> sampalukan. Oh, ayun! Oh, halika na. Nasa yung isa? Yung kapatid mo. Trot! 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 Ayun, trot! Ayun siya doon sa puno. Trot! Ayun ko muna. Yung isa, ayun o. Trot! Trot! Eh, papunta na dito. Trot! Sige na, ayun o. Trot! Trot! Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Trot! Yung pababa na siya oh. Ayun mga kabalagbag, bumababa na. Ayun o. Trot! Ayun o. Trot! Ayun o. Ayun o. Trot! Lapitan natin. Trot! Ayun o. Trot! Ay, uminom. Nauuhaw siya. Ayun o. Nauuhaw. Galing siya sa taas. Ayun o. O, inom ka na rin o. Andiyan lang sila dalawa. Maghapon sila dyan. Nakakawala lang hanggang gabi. Oh, hindi sila umaalis. Okay. Isang magandang umaga, mga katarat. <laughs>